Magandang umaga mga ka-explore. So papasok kami ulit ngayon sa gubat. Babalikan namin yung area na pinasok namin kagabi. So nakadali kami ng wakwak doon. So kasama ko pa rin si Smoke.
Yun guys, magandang umaga po sa lahat.
So ito yung maganda to dahil araw, hindi na kami magdadala ng flashlight. So nakikita namin lahat ngayon. So naghahanda lang kami. Papasok na kami sa ano, sa mismong area, papasok doon sa gubat.
Balikan namin yung kasama nung taong aso.
So dito ngayon, maraming mga posibleng nandito yung mga tao sa ibaba. Pupunta dito dahil nagsasaka. Dahil sila mismo alam na nila na may wakwak dito, so hindi na sila nagpapaabot pa ng gabi dito. Pagkatapos nilang magsaka, bumababa agad sila. Hindi na sila nagpapaabot pa ng gabi dahil alam nila na iba na kapag gabi, delikado. So baka may makasalubong tayong mga tao dito, makita, pwede nating pagtanungan kung ano yung mga nalalaman nila impormasyon. So mahirap tong daan dito, pero ano, kaya naman siguro i-motor, dahan-dahan lang. So ayan, mayroon ng ano, magsasaka. So nakamotor, sino kaya to? <coughs> So nagpi-prepare si Smoke ng kanyang kamera. Oh. So merong mga ano dito, magsasaka. <laughs> So merong ano dito na itong tao na to ay nakilala na namin dahil palagi namin itong nakikita dito. Wala, kita wakwak dito? Wala kita wakwak dito?
Wala eh.
Wala, amo atuon ba?
Wala, may wakwak ba? Hayag man ron.
Wala. Adlaw.
Hindi.
So nagtanong kami dito no, wala daw siyang wakwak nakikita ngayon pero baka mamayang gabi meron. Tingnan mo yung motor niya bro. Kaya ka na yung motor dito?
Kaya eh.
Kaya? So ayun mga ka-explore, no, yung tao na to, ayun na yun ay nakilala na namin dahil palagi talaga namin yung nakikita dito. So ano yun, ano yun, may tinatrabaho yun doon. So bro, papasukin na natin tong area bro.
Bro. So yun mga Lodi. Ngayong umaga, puntahan namin yung mga sagupa namin kagabi.
So maganda dito ngayon, malinaw, saka tahimik. Ngayon, kami pa rin ni Idol Dukyo. Ayan.
So, papasukin namin yung area ngayon. Mas mabuti ito bro dahil araw maliwanag. So, hindi na tayo magdadala ng flashlight at malawak yung paningin natin.
Oo. Oo.
Hindi tayo mahihirapan.
Maklaro natin sa malayo.
Oo.
So wag na natin patagalin to. Tara, punta natin.
Tara, tara. Grabe, napaka hirap ng daan dito pero ipapakita kaya yung wakwak ngayon bro.
Tingnan natin kung
Siguro baka ano sila ngayon, normal na tao. So, pero kahit normal na tao sila ngayon bro, pero tingin ko meron talagang kakaiba sa mga kilos nila. Grabe itong daan na to.
Ha? Dito lang siguro. Sige, lakarin mo lang. Tawid. So, tatawid kami ng ilog. Ah! Woo! Grabe. Uy. Padapli tayo dahil merong ano, pakahirap ng daan dito. Merong nakasunod sa akin na may dala din motor.
Kapoy kay dalan ah.
Sud kayo.
Ay kasi ka kuto-kuto.
<laughs> Oh. Yan mga ka-explore, no? Meron ding isang magsasaka papunta dun sa bundok. So, magsasaka siya. Motorsiklo talaga yung transportasyon nila dito. Dahil napakalayo kasi nito. So, naglakad si Smoke. Naantay ko pa dahil mahirap talaga mag sumakay kasi yung daan mga ka-explore ha, puro bato, hindi pantay. Umaalog-alog, tumatalon-talon yung motor. So, saan? Parang malapit na yung paanan bro, yung paakyat.
Oh, maglakad lang tayo.
Sige, maglakad ka na lang hanggang dyan.
Oh.
Pero dalhin ko yung motor doon. So, maglakad na lang si Smoke papunta doon. Malapit na kasi kami doon sa paakyat mismo. Itong binabaybay namin ay yung daan pa lang na papasok sa gubat, pero yung daan pa akyat nandun na, malapit na. Pero yung daan paakyat, hindi pa yun malapit doon sa area. Daan pa lang yung paakyat papunta sa tuktok sa bundok. So malayo pa yun. Pahirap ng ano ito. Hirap ng daan.
So ayan, nandun si Smoke. So dyan pala kami umiinom ng tubig kagabi. So merong ano dyan, parang bukal. So ito mga ka-explore, dito na lang namin iiwanan yung motor. So ito na yung daan paakyat. Malayo pa yan papunta doon. So ayan, nandun yung isang motor, yung isang magsasaka kanina na papunta naman doon sa direksyon na yon. Magsasaka siya doon, meron siyang mag-harvest yata yun ng mga pananim niya doon. So doon, iinom muna kami ng tubig. Ayan, itong ganitong mga klase mga motor talaga, yung malalaki yung gulong tapos matatangkad yung ano, shock. Hindi magsilbi yung standard na motor. Sasabit yun. Kailangan mahaba, mataas yung motor mo. Dito sa area na to, napakaabunda talaga ng tubig. Yung tubig dito ay unlimited, free mula talaga sa kalikasan. So di gaya sa syudad na magbabayad ka buwan buwan. So nandito yung ilalak muna natin yung motor natin.
Oh, nandito yung tapahan ng kopra kagabi mga ka-explore. Ay, pinagtataka namin. Tapahan siya ng kopra. Diyan nagsusunog para maluto yung kopra. Pero yung pinagtataka namin, tingnan mo sa paligid, walang niyog. Wala talagang kahit isang puno ng niyog. Wala. So, wala ding mga bunot o yung balat ng niyog sa paligid. Wala. Walang balat ng niyog. Wala ding bagol. Pero merong tapahan dito. So, pinagtataka namin paano sila nagluto ng niyog dito kung walang bakas ng niyog. Pala isipan pa rin sa amin. Pero oh, kaya kami nag-explore dito para matuklasan natin kung ano yung mga nangyayari dito sa area na to.
Dito sa lugar na to. Napakasukal. Pagkapunta pa lang namin dito, habang kami nagmumotor, napakahirap.
So may dala kami ditong ano mga ka-explore.
Maraming malalaking bato sa daanan ng motor.
Dala kaming tinapay. So may magbabaon kami ng pagkain ni Smoke para kapag nagutom kami sa pag-explore dito, kakain na lang kami. So aakyat na kami. Ito na yung mismong daan paakyat doon sa tuktok ng bundok. Pero malayo pa talaga to. Malayo pa. So yung pinag-explore namin, kapag nakaakyat kami doon sa bundok, tapos paano na naman doon,
Kami
nandun kasi yung pinakamataas na bundok doon pa. Pag akyat doon sa tuktok, pa kaliwa na naman kasi nandun yung pinakamataas. Nandun yung, doon kami nakahuli talaga ng mga wakwak. At dati nung nag-explore kami dito, dito pa lang, nung una namin talagang pasok nito, may nahuli na kami agad dito pa lang. Pero sa pabalik-balik namin dito, wala na kami nahuli dito. Nandun na, malalayo na sila. So habang patagal patagal kami ng pag-explore dito ni Smoke at ni Mang Kiting, palayo ng palayo yung area. Kasi parang nauubos namin sila dito, tapos yung iba lumilipat na ng area, palayo na ng palayo.
Oh, may motorsiklong paparating.
May mga
Tingnan natin kung sino to.
motor parating.
May mga magsasaka kasing pumapasok dito. Pupunta sa lupaan nila. So ayan.
May mga paparating bro.
Oo, naka-motorsiklo. Yung mga salubong natin kanina. Oh, ayan. Ayan. So,
Tao.
ano yun,
Yun yung sinasabi ko na
marami din naman pumupunta talaga dito bro kapag araw, pero umuwi talaga agad sila doon sa bayan.
sinasabi ko mga idol. Pag araw, marami ang magpunta dito. Puntahan nila yung mga sakahan nila. Tapos pag sapit ng hapon, agad-agad umuwi. Kasi baka salubong nila yung mga wakwak. Baka mahawaan pa sila. Kaya agad-agad silang lumikas dito.
So, yung area talaga na pinag-explore namin, hindi talaga biro. Paakyat, <clears throat> masusukal. Itong area na to, sa paanan pa lang to. Wala pa to sa mismong lugar na kung saan kami naka-encounter ng mga wakwak. So, kailangan talaga namin makaabot doon. Tara bro.
Bro.